Ayan guys, good morning. So ngayon, uh, dito tayo sa ating project. Uh, ito na yung uh, may order kasi sa atin guys, nagpagawa ng ano, uh, double size na puro bamboo. Ito ay kama guys. Uh, double size siya kaya medyo malapad siya. So natapos na natin butasan yung mga ano niya. Ayan oh, mga poste niya. Yung skeleton na to guys. So tapos na to. Ngayon, subukan natin buuhin kung mabubuo natin. <laughs> So subukan natin. Pisto lang natin yung camera guys. Ito natin bubuuhin guys kasi medyo ano to, semento. Oh, go. <clears throat> Ito naman guys, hindi naman tayo mahirapan magbuo nito kasi may mga ano na to. Ah, uh, pag ganito kasi yung kawayan, bawat butas kasi dapat maglagay ka ng mga number para hindi ka na malito pag inassemble mo na siya. So, assemble na natin. Ah, uh, shout out kay ano, ah, uh, kay Brad Miko. Siya kasi nagpagawa nito guys. So madali lang to guys kasi may mga ano na to, may mga number na to eh. Kaya ano mo lang to, kasa mo lang na ikasa. Ayan, buo na yung isang poste natin. Tayo na natin dun para ma-plaster natin. So ganyan siya kalapad guys, oh. Medyo malapad talaga to. So yung isa namang uh, pa para dito sa hulihan. So ito yan guys, oh. Mapapansin nyo puro butas talaga. Ah, pagkawayan talaga medyo makuti siya, matrabaho, pero pag mata natapos naman maganda siya tingnan, lalo na pag nabarnisan guys. So susundan mo lang tong pattern. May mga number na nilagay kaya hindi ka malito dito.
Subukan natin kung nasa ano ba to. Maganda na siya tingnan. Pag naka-skeleton na kasi guys, makikita mo na yung medyo forma ng ano eh, ng bed natin. So ito guys, ano, kahapon ko lang to binutasan. Kaya madali lang siya butasan. Ngayon ko bubuuhin, titingnan ko kung okay na ba yung skeleton niya. Ah. Pag sanay ka, <coughs> pag sanay na, pag nasanay ka na, siya, ka na kasi sa ganitong gawa guys, madali na to para sa'yo. Pero sa iba, siyempre, ano to, matagal sa kanila kasi magbubutas-butas na. Kaya na, buo na yung ano, dalawang paa natin. So ilagay na natin yung lalagyan ng sahig, balagbagan. So ito yung guys, oh. Itong gawa, kawayan na to guys, puro bayog to. Kaya ano to, uh, makakapal. Ayun guys, oh, pag tinignan nyo, kunti ang butas niya, maliit lang. Kaya matibay ito. So sundan na natin yung pattern niya. Ito, seven. Seven, diba? Ayan. Oh. Ito sa baba guys.
So yun guys, buo na yung ating ano, uh, skeleton ng skeleton ng ano, bed. So ayan o. Medyo malapad talaga to guys. Ayan o, makikita nyo. So ayan. <clears throat> Napakatibay nito guys. Ayan o, kahit upuan mo to ng ano, dito basta-basta lulundo kasi bayog to. So ayan, dito maglalagay pa tayo ng ano. Ito yung header niya guys oh. So lalagyan natin to ng design na simple lang. Ayan. Maganda to guys, pag nabarnisan na to, maganda to. So ayan. Ah, papakita ko sa inyo ang susunod na gagawin dyan guys. Ayan oh. Maglagay tayo ng pamakuan sa sahig. So ayan. Ah. Medyo matrabaho lang talaga guys. Pero solid to pag natapos. So ayan, buo na yung skeleton. Ah, sahig na lang at saka design na lang sa unahan ay sa header yung ating gagawin. So guys, salamat sa panonood. Ah, share nyo itong video and God bless you.